Sa wakas ay nakamit na rin ni Kelra o Dwayne Pilas ang respetong nararapat para sa kanya matapos nitong masungkit ang mailap na tropeyo sa MPL Philippines. Ngayong Season 14, naging dominante ang Fnatic Onic Philippines kung saan muntikan na nilang mawalis ang mga katunggali sa regular season. Pagpasok ng playoffs ay naging undefeated sa series ang Onic, kung saan isa nga sa naging sandigan nila ay ang malulupit na plays ni Kelra. Ayon kay Kelra, hindi niya inaasahan na magiging kampiyon siya sa MPL at sinabi niyang mas naiyak siya ngayon kumpara noong manalo siya sa MSC o Mobile Legends Southeast Asia Cup. Ito'y lalo pa nang muntikan pa silang makambak ng Aurora MLBB bago nila tuluyang maselyo ang kampyonato para sa Onic Philippines.
Kasi parang ano eh, kala ko hindi talaga para sa akin yung championship. Kumbaga, di ba dapat tapos na namin nung game 5 pa lang ata? O game 5, bugbog na yung Aurora. Tapos nakambak kami, tapos nakambak uli kami ng second, pangalawang game. Kumbaga yung tumatakbo sa isip ko talaga nun ano eh, parang may curse ba? Parang ganun, may curse ba yung MPL sa akin? Tapos after ko, basta pagka panalo, naiyak talaga ako eh. Kasi parang di pala totoo yung curse na ano, ganun. Tsaka akala ko kasi mangyayari uli sa may blacklist na laban namin ng season 7. 3-1 tas nakambak kami. Kaya sobrang ano talaga, tsaka sobrang dami na rin kasi pinagdaanan eh. Kaya sobrang naiyak talaga ako.
Bukod sa kampyonato, pasok na rin ang Fnatic Onic Philippines sa M6 World Series bilang representative ng Pinas kasama ang Aurora. Ito ang kauna-unahang beses na makakasama si Kelra sa M-Series, pati na rin ang kanyang mga Kakampink sina King Kong, Kirk, Super Frince at Brusco.